Sa pinagtibay ng punglot pawis, kasabay nito ang pagbabago ng mga uniforme na sumisimbolo sa imahe ng organisasyon. Ang pagsusuot ng uniforme ay isang pambihirang pribilehiyo. Kalakip ang responsibilidad na tiyaking angkop at maayos ang pagkakasuot. Dahil dito, sumasalamin ang pinakamataas na antas ng disiplina at propesyonalismo sa interes ng hukbong katihan ng Pilipinas. Sa araw-araw na suot natin ang ating uniforme, sana'y maikintal natin sa ating isipan na may nakaatang na responsibilidad, hindi lamang para sa ating sarili, ngunit pati sa ating kapwa at sa bansa, sa isip, sa salita, at sa gawa. Duyang ka ng magiting, mabuhay ang hukbong katihan ng Pilipinas.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng walhati pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Ang ligaya ng pag may mang-aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo.